Ganun din yun eh.
Ha?
Ganun din.
Yung unan yun eh. Kita mo na, pre. Ganito ba ang ano,
Oh, di ba ganyan rin yan, no? Ganyan.
So ayun guys, magandang araw na naman sa inyong lahat. And syempre, welcome na naman dito sa ating panibagong vlog. Pero bago ang lahat, makikichismis muna tayo. Tara! <laughs>
Yung mga ganyan, lalo na mapapahama ka, yung kita ko yung itsura ng ano.
Dito pa nga pinabasa ng Biblia yun eh.
Pre, lagi nagdadasal pre yun. Nung doon sa may ano, napansin ko yun, doon sa may ano, sa may annex, doon sa may likod, di ba paparada ako? Sabi ko, pre, anong ginagawa mo dyan? Sabi, hindi na naman ako, sabi, nagdadasal ako. Ayan. Pre, nagdadasal pre, alas 2.
Tapos, tapos. Ganyan nga, ganyan yung mga salita ni, ano, Oh.
Ah, pre, iba ang utak doon.
Putang ina mo, parang ikaw yata susunod ah.
Ako, may malinis May malinis na pananaw ako.
Hindi totoo yan.
Hindi ako, nagdadasal.
Ah, dito din mo ano na, tapos ano pa?
Hindi nga, nagdadasal. Pero wag daw ako maingay.
Ayun. Sige, sige.
Hindi sabi ko, oh no! Sabi, ano kaya religion ito? Eh, hindi niya Hindi, naka, ano yun, naka-load dun eh.
Katolika yun. Oh?
Nagdadasal.
Nakaluhod?
Sa may likod!
Nakaluhod?
Oo, iihi ako eh. Pag tingin ko, di, sa may annex. Pag tingin ko, aba,
Ang galing! Ang galing!
Baka naman yata pinaluhod mo talaga.
Oh!
Ah, kayo.
Kahit pre, hindi ganun.
Tapos, wala kang best?
Wala pre.
Gago, papasok ka dun! Tangay, bawal yun.
Parang may hinaan ka na naman sa akin. Yan ang ayaw na ayaw ko naman sa'yo. Ako'y,
Hindi mo din makakapasok to.
ako'y bilib na bilib ako sa'yo. Tapos ikaw naman ay
Si Eman magdadrive niyan, gago.
Pre, ito. Ah, pre. Para yan. Masama talaga, pre. Masama. Tapos hindi, tapos na. Tapos na. Tapos na yun eh, ang gagawin.
Oh, kala ko tapos na ba't nagsalita?
Oo nga.
Hindi, pre. Tapos, tapos na siya magdasal.
Continue. Ah, tapos, tapos.
Ang galing! Ang galing!
Magdasal, oh, tapos na. Hindi maya-maya eh, kumuha ng isang tarpaulin.
Eh, <laughs> napagkaangas ng bata
Yung tarpaulin pre, na ano, na yung camel.
Camel, camel.
Oo.
Ang gagawin niya, tapos kumuha ng pintura. Tapos nilagyan ng mga tape-tape. Pinapanood ko kasi nga, wala naman ako, alas 3 pa yung biyahe ko eh.
Ano, pre, anong gagawin mo dyan? Magdi-design daw siya ng panibagong design ng camel at ipapakita niya sa boss. Ipapakita niya raw sa boss, pre. <laughs> Andun ako nakahalata.
Pero yung tirahan niya talaga. Oo.
Dahil nung nagdadasal, eh okay lang yung magdasal kasi wala namang problema. May kanya-kanya tayong religion eh. Pero yung magdi-design siya, pre, yung <laughs> magdi-design, panibagong design.
Tama ka dyan.
Nakita mo, nag-design siya.
Oo, pre, hindi, nagte-tape pa lang. Doon sa pagte-tape niya, yung, alam mo yung Winston na bagong ginagawang design, yun ang gagawin niya, pre. Eh, sabi nung kasama, uy, pre, pre, uy, pre, pre, wag. Ano yan, bilang yan, bilang.
Oo.
Bilang nga daw yung camel na yun.
Miguel.
Eh, hindi, ano, hindi pre mapatigil. Hindi mapatigil. Eh, ang ginawa na lang isang kasama, hinila na lang, tama na yan. Parang tigil na, mapapagalitan tayo. Hindi tumigil.
Oo.
Tapos, sabi ko, iba na. Alam ko na kagad. Positive, sabi ko, positive. Tapos mamaya, bumili ng tinapay. Pre, break time na nun. Alas 3 na. Going to alas 3 na. Bumili ng tinapay. Pinagbibigyan kami, tigil isa. Bumili ng tatlong tinapay. Tapos siya, hindi naman siya kumain.
Ito pa may lason yun.
Hindi kumain.
Uy, puto, masasapian ka nun.
Hindi, halata na nga eh.
Ganyan din yun eh.
Hindi, pre, ko.
<laughs> Kawawa nga yun eh.
Halata na nga eh.
Eh, hindi na, ano, hindi niya kaya.
Oo, wala na nga. Ganun din yun yun.
Ha?
Ganun din.
Ganun yung una yun eh.
Kita mo na, pre. Ganito ba ang, ano, pressure ako.
Oh, di ba ganyan rin yun, oh. Ganyan rin yung ano yun, oh. Ganyan rin eh. Ganyan tama nun eh.
Sama.
Parang
Vlog tayo.
Wag.
Vlog kita.
sa'yo yata kinuha yung items nun ah.
Pre, ginagawa niya akong baliw, ah.
Wala kami sinabing baliw.
Tayo. Ipapala kita na ano, ito astig sa ano, sa pricing. Pero iyakin. Di ba, sabi ko.
Yun. <laughs> Si Galay.
Vlog tayo.
Pre, wag.
Ano lihan mo dyan?